Para naman sa What Do You Think? Question of the Week, kung ikaw ang tatanungin, ano ang mga programa o polisiya ang dapat gawin ng mga mahahalal sa Sangguniang Kabataan Elections?
Sabi dito ni Kuya Navi, dapat may mga consistent and persistent na mga programa na nagpro-promote ng volunteerism sa kabataan sa iba't ibang larangan para mas ma-appreciate nila ang bagay-bagay bago pa man sila sumabak sa totoong buhay. The youth should be empowered to use their skills and talents hindi lamang para pagkakitaan, but to have a significant impact sa community sa pamamagitan ng paglilingkod.
<laughs>
Ay, gusto ko yan. Volunteerism.
Yeah, beyond na kung ano man ang makukuha mo monetary, mas mahalaga yung makukuha mo, 'di ba? Morally, 'di ba? Spiritually, lahat ng mga lali-lali <laughs> bukod sa financially, ha? Yan, thank you, Navi Garcia. Nandito naman si Navi Garcia sa ating studio.
Oo.
Sabi naman ni sino ba ang nasusunod dito? Si Carl John Grino.
Yun.
Para sa akin, sa kanya daw, dapat hindi lamang nakafocus sa sports program, nararapat din na bigyang pansin ang pagbuo ng mga programa at polisiya that promotes mental health education. O, tama. As we all know, mental health is as important as physical health. Ayan. Pero yung SK naman after nung na-revise tuloy na ano ba tawag nito? Na-refund yung iniisip ko din.
<laughs> Na-reform.
Reform pala, reform. O, hindi lang naman sports program lang. Yung parang naiisip ng hindi, actually lahat ng SK sa GenSan alone ha, nakikita iba't ibang program na talaga yun.
Totoo, Oo.
Kasi bawal yung sports sports lang. Hinahanapan sila kung meron ba silang program sa parang 9 centers of participation. Kung wala yun, wala din silang budget.
Kailangan yan.
<laughs> Ayan, sino pa bang may sagot dyan?
Sabi ni Michelle Ira.
Ayan, Michelle.
Ira ba? Tama?
Ira siguro.
Ira.
<laughs> Bahala siya.
<laughs> Depende sa'yo.
Depende sa sitwasyon.
Sabi dito ni Miss Michelle, para sa akin ay programa para sa multiple intelligences ng kabataan. Ay, naku, tutukan mo to, Papa Lem, ha. Hindi lang mag-focus sa more on sports, <laughs> kundi linangin din ang iba't ibang field ng multiple intelligences.
Tatakbo ba ako? <laughs>
Ano-ano ba ang ating mga multiple intelligences? Una dyan, naturalistic, musical, logical, mathematical, existential, interpersonal, linguistic, bodily kinesthetic, intrapersonal, at spatial.
Dami pala. Oo. Gusto ko yung spatial, parang <laughs> Palabok.
Oo. Palabok. <laughs> Hanap pa tayo ng sponsor.
Tsaka yung bodily kinesthetic yun.
Ayan, hindi naman lahat ng kabataan nakakapag-appreciate sa school activities. Have programs in the community.
Ay, sorry.
Ayan, have programs in the community. Bakit mo ako pinapatay ng mikropono? <laughs> May sabotaheng nagaganap.
Mali.
Hindi.
<laughs>
Eto na, dire-diretso ko na to. Have programs in the community na pwede silang sumali at ma-enhance pa ang kanilang talents and skills. At isa sa sagot dyan, ang ating bisita kanina.
Oh, meron?
Meron sila.
Sige nga.
Oh, interviewin ba natin ulit?
Oh, saglit lang. Pwede naman silang mag-ano.
<laughs>
Pwede silang pumunta dyan. Oh.
Ayan, meron ba? Meron ba kayong mga ano?
<laughs>
Charot. <laughs> Interview. Para sa talents and skills, meron din ba ang ano, ang Kabahin?
Meron, di ba?
Meron kayong workshop sa mga kantahan, spoken word, gano'n.
Oo, mga ganyan.
Wala pang formal.
Wala pang formal.
Pero ano, sa amin pa lang.
Mentoring.
Mentoring pa lang.
Ah, mentoring meron na.
Okay na yon. Dapat ganun daw yung SK.
Mm.
Ayado, yung partner, no? Youth Affairs and Development Office.
Yeah.
Yan. At si Bunny.
Panghuli.
Ay, meron, wala, oh, wala na pala. <laughs> Panghuli.
Panghuli. Si Bunny.
Si Bunny Bandibas, sana magkaroon daw ng mga program gaya ng workshops at trainings on writing, not only technical composition.
Bandibas.
Ito na yon. Ngunit sana pagtuunan din ng pansin ang literatura.
Okay.
Noong nakaraang episode na ibahagi at naipaliwanag ang kahalagahan ng mga kwento at sanaysay, lalo na patungkol sa bayan na itinatampok ng ang mga kaugalian, kasaysayan, pagdiriwang, kababalaghan at iba pa na dapat na naibabahagi upang mapanatili or manatili o maipreserba ang ito. <laughs> Ang lahat ng ito siguro to. Hindi lang naman para may maikwento.
Mm.
This would also improve communication skills through writing, creativity, being sociable, especially on the digital world, that words are main source of information, and engaging onto worthwhile discussion through debate and the likes. Unta madungog ang tingog sa mga pluma ni ining mga kabatan-unang manunuwat ug aron mudaghan pa ang mga inspiradong miyembro ni ining kulto. Kulto gyud <laughs> Bani.
Yung mga naidadagdag ni Bunny talaga, no?
Daghang salamat. Akala ko
<laughs> Saglit lang.
parang iba na.
Pa ibang direction yun, ah.
Ayun. Yun lang naman ang ating mga comments dito. Tama yun, mga skills, talents, yun talaga dapat.
Mm.
No,
Oo, maraming salamat ha sa mga nagbigay ng kanilang mga sagot sa ating What Do You Think?
Ayun.
Ayan.
<laughs> Yun lang naman.
Yun lang. <laughs>
Oras, 5:40 na. <laughs> Oy, may shoutout pala ako, syempre. Ang CVAP ay meron kaming voice acting challenge sa TikTok ko, Papalem TV.
Sige.
Kung gusto nyong maging scholar sa Certified Voice Artist Program Batch 22 na magsisimula na ngayong November 4, meron tayong voice acting challenge na i-record nyo lang sa TikTok, di ba?
Mm.
I-duet nyo lang yan at maaari po kayong maging scholar dito sa CVAP namin at maging katulad namin kayo, no? Yung voice artist, yeah, certified <laughs> voice artist.
Voice artists, oo.
We are the certified voice artists of SOCSARGEN, and you're listening to Voice of the Youth Radio.
Voice of the Youth Radio. Voice of the Youth Radio.